Actually, kasi ang proseso dapat madali. Kasi pag gano'n na kahirap ang proseso, nahihinder yung ah, pag-usad, no, ng let's say negosyo. Let's say ang, hi- ang mayor's permit ang hirap kunin dahil ang daming checklist.
Upang mapabilis at mapadali ang serbisyo sa mga Pasigueño, isusulong ng mayoralty aspirant Sarah Discaya ang pagtatayo ng satellite offices at one-stop shop ng mga pinagsama-samang government offices tulad ng D S W D, DOLE, PhilHealth, L T O, N B I, S S S, G S I S, B I R at Pag-ibig na nag-o-offer ng social services bilang bahagi ng kanyang Smart City Program. Sa pamamagitan nito, magiging mas mabilis at mas epektibo aniya ang proseso ng pagkuha ng mahalagang dokumento nang hindi na kailangan pumila ng matagal o pumunta sa iba't ibang ahensya.
One-stop shop. Noon ko pa gustong gawin to even before going into uh, politics na yung one-stop shop, nandun na, let's say, uh, yung isang uh, property namin sana tatayuan namin ng building kung saan nandun yung L T O, yung D F A, uh, S S S, para hindi pahirapan ang proseso sa bawat uh, tao.
Bukod sa pagkakaroon ng satellite offices para sa iba't ibang transaksyon, nais din ni Discaya na gawing mas simple at mabilis ang proseso upang hindi ito maging sagabal sa negosyo at iba pang serbisyo.
Actually, kasi ang proseso dapat madali. Kasi pag gano'n na kahirap ang proseso, nahihinder yung ah, pag-usad, no, ng let's say negosyo. Let's say ang, hi- ang mayor's permit ang hirap kunin dahil ang daming checklist.
Sa ilalim ng kanyang digitalization program, mas mapapabilis umano ang pagpoproseso ng mga dokumento at maiiwasan ng red tape, lalo na ang mga under-the-table transactions na nagiging sanhi ng pag-aantala sa serbisyo.
Eh, through digitization na gina inaano namin na smart city, no, pwede nga mas mabilis ang proseso and it avoids red tape na yung may under the table para, promo- para bumilis ang ah, ah, mga papel nila. Hindi natin kailangan yun eh.
Sa pisikal na one-stop shop, nais din ni Ate Sara na gawing online ang ilan sa mga pangunahing serbisyo upang higit pang mapadali ang mga transaksyon ng publiko.
We can do everything online, no, pati yung pagbayad sa bangko ng mga mayor's permit natin, online lang siya para it avoids red tape na.
Sa usapin naman ng magiging lokasyon ng itatayong one-stop shop satellite offices, target nila na ilagay ito sa malalawak na lugar upang mas magiging accessible umano sa mga residente at negosyante.
Ah, siguro yung malalaking areas natin para hindi nahihirapan yung ating mga negosyante or yung, yung mga mga constituents natin. Yan.
Bagamat marami na siyang ipinapangakong pagbabago sa lungsod ng Pasig, tiniyak ni Discaya na hindi siya magsasalita ng mga imposibleng pangako.
Ayoko yung programa na pinangako natin ang langit at lupa pero hindi naman natin uh, kayang i-deliver. Good governance is when it demands you to deliver your promises. No? Failing to do so is a clear failure. Hindi ako nangangako kasi kailangan namin magawa.
Ngayong Sabado, isinagawa ang huling medical mission sa Barangay Caniogan bago ang election ban bilang bahagi ng patuloy na programang pangkalusugan ng Saint Gerard Charity Foundation. Daan-daang residente ang nakatanggap ng libreng serbisyong medikal tulad ng check-up, konsultasyon, libreng gamot at medical equipment gaya ng nebulizer at wheelchair. Nagpasalamat naman ng ilan sa mga Pasigueño na natulungan sa programa.
Salamat po kay Ate Sara. Thank you.
Ako po si Lita Kuta. Nagpapasalamat po ako kay Ma'am Sara nga nakatanggap po ako ng nebulizer.
Ako po pala si Merlina Loren, ah, Lorenzo Beray, taga Pineda. Ah, nagpapasalamat po ako sa wheelchair na hiningi ko para sa biyenan ko. Tsaka yung pong mga rice, tsaka mga gamot po. Maraming maraming salamat po kay Ma'am Sara. God bless po.
Bagamat pansamantalang matitigil ang ganitong mga aktibidad dahil sa election ban, tiniyak ni Discaya na magpapatuloy ang kanilang adbokasiya sa paglilingkod sa Pasigueño anuman ang maging resulta ng halalan.
Sa mga Pasigueño, huwag kayong mag-alala. Babalik at babalik din ang medical mission natin. Uh, irregardless of what happens during the election. Kasi ang um, pagmamahal namin sa Pasig, kung saan kami talaga uh, nag-grow, uh, talagang uh, ibabalik namin yung blessings namin sa mga Pasigueño.
Miles Manzano, nag-uulat para sa BraboNews Pasig.